A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, maaga nga akong gumising, maaga na to sa akin. Huy, huwag kayong ano. Mas malakas pa talaga literal yung ihi ko dyan mga mi. Dito na nga ako sa labas naghugas ng bigas dahil wala talagang katulo-tulo yung gripo namin dun sa loob. Habang natutulog pa nga si C J, eto nga sinamantala ko na nga rin itong pagwawalis dito sa labas.
Nagkakaroon
Nagkakaroon na talaga ng lumot dito sa labas namin dahil wala na rin talagang tigil yung pag-ulan.
Kapag
Pag umaraw ulit ay haharapin ko talaga to sa pagkuskus mga mi. Alam mo yun, pagising mo talaga namang hinarap mo agad yung mga ganitong eksena at wala talagang hila-hilamos, walang toothbrush, toothbrush, ganun. Minsan talaga nahaharap ko yung mga ganyang bagay kapag nga natapos na rin ako dito sa gawain ko. Ay good luck na lang talaga sa'yo kapag pumasok na si C J Tina.
ko.
Ay talaga namang, mm, aligaga for the go talaga. I-share ko na din sa inyo nung kadalagahan ko mga mi, Diyos ko dahil alam nyo ba na ito yung pinakaayaw kong ginagawa? Yung pagtutupi talaga at itong pagsasampay, ganun.
Yung
Pero nung dalaga naman ako, mahilig ako maglinis ng bahay. Pero ito lang talaga yung ayaw na ayaw ko. Ay ambot talaga dahil hindi ko talaga alam kung bakit ako napunta sa ganitong sitwasyon.
ay
Charis! Pero syempre dahil nanay na tayo ay wala tayong choice. Wala naman tayong ibang aasahan na magtupi nito kundi tayo lang din. Charis. Kidding aside mga mi, charot-charot lang. Wala naman akong pinagsisisihan na naging nanay ako at mas lalo kong minamahal itong mga ginagawa ko.
Oh, ayan na, ayan na siya. Nagdadrama na siya ba? Nagdadrama ba?
Kaya sa mga nagsasabi dyan na madali lang dito sa bahay, abay subukan nyo na for the go! Minsan nga naisip ko mga mi, magpalit kami ng sitwasyon ni Daddy one day lang. Kahit one day lang ba? Yung siya muna dito sa bahay whole day, tapos ako doon sa labas, mag-work-work ba ako, ganun.
Ba?
Charis!
Charot.
Charot lang ba mga mi? Baka naman seryosohin ng iba dyan.
Pinap...
Patawa ko lang kayo para naman hindi kayo maboring kakapanood sa akin. Charis! Hiniwaan ko nga rin ng apple si C J mga mi. Ganyang hiwa nga yung ginawa ko para nga madali niyang makagat.
But...
Buti na lang din nagustuhan ni C J itong apple dahil ang hilig lang niya talaga ay yung grapes tsaka yung orange, dalandan, banana, ganun.
Bin...
Bihira ko lang din siya mapakain ng apple kaya ayan, buti na lang nagustuhan niya.
Kina...
Kinahapunan naman mga mi, eto nga't gising na rin tong si C J kaya naman eto liligpitin ko na nga rin etong pinaghigaan niya.
Ah.
Aba, gusto pa ata ako maging dragon ng batang to. Ayaw pang tumayo ay pinapatayo ko na kanina pa.
Talagang...
Talagang uubusin yung pasensya niyo mga mi. Buti na lang talaga etong si C J ay talaga namang sumusunod sa akin.
Uy.
Ay wag mong subukan maging dragon ng ina ang nanay mo. Sa amin talaga ni Daddy, si C J talaga ay mas takot sa akin at ang daddy niya ay wala, wala siyang kinatatakutan.
Sa...
Para sa akin mas okay yon. Balance lang ba? Meron siyang isang kinakatakutan, merong hindi. Si Daddy kasi hindi namamalo, pero ako talaga namamalo talaga ako mga mi.
Si...
Ay iba-iba naman talaga tayo ng pagdidisiplina sa mga anak natin. Eh kanya-kanya na tayo, ganun. Hindi naman porket namamalo ay masamang ina ka na.
Hindi.
Eh yun nga yung nakalakihan namin, pinapalo kami. Pero totoo yun, masamang ina yung ina ko. Charis! Huy! Humuhugot na yung kumare nyo! Going back nga dito sa video mga mi, inaalis ko na nga rin itong bedsheet kasi iba na nga yung amoy at nangangamoy na. Alam nyo na kasi nga nag-uulan.
Tam.
Back na Na talaga yung mga labahin ko mga mi, hindi talaga ako makapaglaba for today dahil wala nang tigil yung ulan at napakalakas talaga.
Pagkatapos
Tapos ko nga tanggalin yung bedsheet dyan mga mi, nagwalis-walis na nga muna ako dahil ang gaspang na naman nga nitong sahig.
natabi
Sabi ko nga si C J dyan dahil nagwawalis ako at ayaw ko nga merong palakad-lakad kapag nagwawalis ako.
ko
Nilagyan ko na nga rin ng panibagong bedsheet itong kama namin para naman mabango na.
hindi
Hindi na mga may kulob. Charis!
naka
Tapos na naman ang e-above na ito sa mga gawain at yun lang muna for today mga mawe.